So guys, amo na ni ang lumpaton ni Oting Vlogs. Diri na kami subong sa Patawan. Bo, taas-taas gid ba, nami naman tubig. So i-challenge ta si Oting Vlog. Dol.
Oh, yes.
Pwede challenge ko sa imo, mang-brief ka lang maglumpat, Dol.
Ah, pwede, idol.
Sige, sige. Try, try. Talikod anay, blazing ilik.
Ay, oh, taray, nakatibak, idol.
<laughs> Abi ko brief. Bakit hindi yan brief, idol, oh?
Ito yung mga ginagamit natin, idol, pang-compete.
Bilay sing ilik. Hindi naman yan brief.
Okay lang, tibak lang, idol.
Tibak ba? Talikod, be, talikod, be. Ano? Bilay sing ilik, ano na ang obra ni <laughs> Oting Vlog man. Sige, sige. Challenge, lumpat, lumpat. Lumpat sa diri, mga idol, oh. So yun, mga idol, nabang. Guys, lantawon na naton ang kamatuoran. Oting Vlog is here at Patawan. Yes, sir. Challenge, mga idol, lumpaton na ni, oh. Baw, taas-taas. So, Oting Vlog is here in one, two, three, go! Yes, sir! Oh, guys, gid. Oting Vlog is here. Daw wala na kabutuaw. Nalipong na to, bro. Ato na, guys. Wow. Nice, yeah. So, comment kamo, mga idol, kung diin ang gusto nyo nga palumpaton. Kay kadtuan kuno ni Oting Vlogs. Ato na siya, oh. Yes, sir. Gaklalos-los ya tibak ya bala. <laughs> Hay, anay. Kaway-kaway anay, idol. Bika anay, pakadto di. Tubang tanay di, tubang. Tubang. Bilay sing iling gid. Wow. Okay, okay, okay kaayo. Sir, mga idol, comment kamo kung diin pa gid ang pinakamataas nga nalantaw nyo diri, mga idol. Kay may nag-comment sa amon nga Patawan kuno. Gani, ginbisik lang ni idol naton na Oting Vlogs. Ari, oh. Ma-dive sa diri kuno halin karon. Pakadto dito. Ay, ikaduha nga challenge kay Oting Vlog. Ma-dive si Oting Vlog doon, mga idol, oh. Yan. Kag sa mga gustong mag-request, request lang kamo, mga idol. Oh, sige. One, two, three, go! <laughs> Lipong. <laughs> Woo! Ayan, mga idol. Singiling gid. Daw nagkamali ka, idol, oh.
Ha?
Daw nagkamali ka sa pag-dive, oh.
Kamali ako.
Nagkamali.
Tubig,
<laughs> Bakit nauna yung buli mo, idol, oh? <laughs> Maganda yung Patawan dito, mga idol. Maganda talaga. Ano yung masabi mo, idol?
Ha?
Ano masabi mo?
Sakit itlog ko.
Yes, sir. <laughs> Patingin ng itlog, mga idol. Baka nabuka yan.
Ano eh, natanggal nga.
Natanggal yung?
Natanggal yung tibak natin.
Sige, sige.
Yan.
Wow. <laughs> Okay, okay. Bo, gapula-pula ka, idol ba?
Ha?
Daw lub-ok ka nga isda ba? Blay singilling, gapula-pula siya, mga idol.
Okay lang, idol.
Ha? Yes, sir.
Challenge, challenge.
Challenge, challenge. Comment, mga idol, di ba?
Oh, yes.
Comment ang mga may mataas kamo da nga busay kalumpaton na idol naton.
Baka itatakpan natin, baka bawal na ano naman Kay Mita.
Okay. Tarzan, idol, Tarzan.
Okay.
Nice kaayo ang Patawan, mga idol. Bakit gintawag itong Patawan, idol, oh?
Sa pagkakaalam ko, idol, ang sa kapanahunan noon ng mga Katsila ay may nakita daw sila dito na sirena, kataw kung tawagin sa Ilonggo.
Ayun pala. So yun, mga idol, alam nyo na. So go!